Good morning guys, sa uh, ngayong umaga no, mag-harvest tayo rito na patola natin. Although ayan pa, konti naman na yung bunga ng patola natin kasi patapos na yung ano niya. Pero madami-dami pa naman yung ano rito, kaya pagkukuha na na natin. So ayan, ayun, maliliit na masyado yung ano nila, ah, bunga. Hindi na katulad ng ano na ito. Madami siya yung, tsaka ang dami na may mga tama. So pag ano, papatapusin na lang din natin kasi itong ano na to, ah, pagbubunga nila. Ah, pagka ano, eh, papatayin na rin natin to. Kasi pagka ano, pag nabili yung ano natin dun na mga tandang yung apat, ah, lilipat ko ito mga to sa polis at lipat ko muna doon sa kabila. Kasi nakakayaan sa kapitbahay. Lagi nagreklamo. Baho daw. So para hindi na tayo makaperwisyo, ay kailangan alisin na natin. Kaya nga araw-araw din po tayo na nauubi kapag ano, inihuhukay ko yung dumi nila pagka naglilinis ako. Kaya kaya hindi naman kasi atin tong lote para iano natin, di ba? So ayun. So at least harvest muna tayo. Kaya kunin muna natin ito. Ah, mamaya na natin balatan. Para pag ano, uuwi ko na lang doon sa bahay, nabalat na. Kasi uwi tayo sa isang araw doon sa Las Piñas. Para ano. Ah, check natin dito sa kabila. Ay, mag harvest muna tayo. Ay, nakita ko ay sa sa loob. Eh, medyo hindi ko na nga napansin na yun. No? Parang nabulok na nga, sayang. Eh, hindi natin napansin yung bunga. Parang gumulang na. Ito guys, oh. Eh, sayang. Haba pa naman. Ayun. Ay natin kung tanggal natin dito sa ano. Ay, labas ko yung kamay ko. Para makuha. Ayan pa yung pinakasanga.
Ay, sige. Baka pa ko. Kulang na nga. Okay na ako natin. Tama na. Oh. Sayang. Ito pa isa. Kahiga. Ngayon talaga mapapansin pagka makapal yung ano ng dahon at saka yung isa-isa guys eh. So katulad nito, nakagulang na masyado yun. Nasayang madilaw pero sana may makuha pa tayo. Tapos check na lang natin dito sa ilalim kung meron pa. So ayun, nasa wala no, takbo na natin. Aha. Tingnan ko na lang kung meron pa. Check natin kung meron pa na. Ano ba yun? Iba kasi hindi kita, tataklo ba maito, hindi mo iaangat talaga yung dahon. Eh, hindi mo makita yung bunga eh. So, yun guys. So, ayun na na-harvest natin. Naka-harvest na tayo ulit. Medyo uh, patapos na kasi maliliit pero madami pa rin. So, kaya mamaya na lang natin babalatan kasi i-prepare muna ako nung ano, ipamimigay ko sa mga ka-classmate ko na magano kami Christmas party. Yung ibang seedlings natin doon na bayabas, iuwi na natin. Pero gagawin ko para magaang bitbitin, babalutin natin sa pinaka ano, balat ng saging, yung pinakabalat ng sa katawan, doon na natin ilalagay. So, bahala na sila maglipat sa bandang huli. So hanggang dito na lang muna guys. Maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless. Happy planting. Happy eating fresh veggies.